So ngayon ay Huwebes, walang biyahe. Pero pupunta ako ng Catanauan para pakyawin ang lahat ng gulay ng customer namin. Pero kung yun ay makikilala ko gamit ito. Pagtitripan natin yung mga customer. Bibilhin natin ang kanilang mga gulay. Kahit napakalayo, pupuntahan ko. Kaya panoorin mo itong video. Hindi tayo magdadala ng bag at kilala ito dito. Pang kilo?
Ilan? eighty po.
eighty? Pichay?
Sino ba yun?
eighty, mahal.
Si Jonas.
Paano dito?
May Gcash ka ba?
Ilan po?
Ay, itong sili. Akala ko isang kilo.
Sampu po. Ano pa po?
Ba't mo pinaputok?
Pa?
Ba't mo pinaputok?
Si Jonas ito na. Si Jonas. Ayaw ka talaga. Aba.
Yes, ko. Naka-video ka na naman! Hindi ka. Si Jonas siguro yan.
Yan nga ni, kanina pa yan.
Yung inabilin ko.
Nabili ng apo.
Hoy!
Sabi ko, kilala ko yung boses ng kanya.
Naintay ka ni Gilbert. Sabi nila Lin, paano maparito yun? Eh, walang biyahe yun.
Galing ako doon.
Naka-video pala y-
Naka-video ka na naman, ano?
Hindi.
Kaya ikaw ay.
Nabili kanina ng uh, apple. Sabi namin ay ilan po? Like, mga thirty peraso, may tawad baga.
Ayaw
Ay, saan ka galing?
Jonas.
akong, ayaw akong tawaran, kaya ako umalis na.
Sabi talaga,
Huwag mong subukan.
Bili.
Masisira ang buhay mo.
Ilan? One, one pieces?
Kilo.
One kilo? One eighty per kilo.
Ano ite?
Mm.
Huwag na, mahal.
<laughs> Ay, lintik ka, Jonas. Ang walang yaw, nag-vlog na naman, demonyo. Naisahan ako nito tayo. Kaya yan ay guys.
Yeah.
<laughs> No, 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 no.
Sampung piso lang. Sampung piso lang, kuya. Ang tusok lang.
Serious. Serious.
Alam ba si kuya?
Yaman-yaman nyo, kayo walang panukli.
Ikaw pala yan. Si Kaka.
Ano yan? Sabi ko naman.
Kala ko.
Akala ko sino.
Ayun lang kaka, kala ko.
Oo, pinapagmasdan ko man din.
Eh, ba,
<laughs>
Bakit nandito ka, Jonah?
gusto niya.
Ha?
Pinapagmasdan ko.
Gusto niya. Naalala ko yung boses eh.
<laughs> Hindi nagsasalita eh.
Ang yami-yami.
Saan ka pupunta?
Ah?
Galing ako Catanauan.
Ganun ka dun.
<laughs> May kinuha.
Ano?
Ako kinuha mo.
Iba yung buka putang ina nito.
Iba yung boses eh.
<laughs> Ngayon, nandito na tayo sa huling bayan na ating pagtitripan, ang bayan ng Agdangan. Tara, let's go!
Isa lang. twenty-five.
Huwag mong subukan.
Wala. Wala na mas baba.
Masisira ang buhay mo.
Laki-laking tindahan nyo, wala kayong barya. Saan ba may-ari niyan?
Bakit?
Wala eh. Wala kang barya.
Laki-laki tindahan, walang barya.
twenty-five pesos lang naman.
Huwag na.
Putang ina mo kasi yan. Buwisit ka!
Sabi ko parang
Lintik ka! Buwisit ka, hayop ka!
parang
Lintik ka!
Sabi ko parang kilala ko itong lalaki to.
Buwisit ka? Buwisit ka? Lintik ka?
Ay, ako maigin.
Buwisit ka! Babato ko na sana ito sa iyo.
Saan ka galing?
Putang ina. Tumba ko yung iyong bike, motor, buwisit ka!
Yobong.
Set! Patay ka sa akin.
Saan galing dito?
Ha?
Saan galing?
Wala, ako'y kinukumusta ko lang kayo.
Buwisit ka! Buwisit kayo! Buwisit ka!
Ambo.
Nang-iistorbo. Ah, lintik ka! Nagdagatak ka naman ang
<laughs> Bukas na lang.
sixty ang kilo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ay, turpik ka. Lentis ka. Nag-ano ka dito? <laughs> Sira ulo ka. Nag-ano ka dito? Lentis ka. <laughs> Nakakulot ka pa.
Wala, sik nakilala, nakilala.
Napakasalbahe mo. <laughs> Nag-ano ka dito?